Ipakita ko lang sa inyo kung paano maglagay ng handrail sa may sa naka-winder na hagdanan. U-shape yung design nito. Naka-U siya. Yan, ito yung handrail namin. Akyat muna ako sa babaw. Tingnan mo sa semi-top view. Mahirap kasi gawin tong handrail pala nito. Nahirapan kami kunti. Yan, ito yung itsura ng hagdanan. Naka U-shape siya. Kaso lang, naka-winder yung yung step. Kaya ang laki ng inaakyat ng paggawa ng gabay. Ito yung si babaw. Ito yung si babaw. Kailangan paakyatin dahil meron to siyang kahoy na may kahoy ito na ipapatong. Pag hindi tama yung pagkalagay kasi nito, hindi madugtong ng maayos yung kahoy. Kaya pag akyat ng kahoy dito, akyat dito, babalik siya rito, kakanto ulit papunta doon naman sa dulo, kabilang dulo. Ngayon, sa baba, yung sa kanyang tawag na winder, kasi ganito pitsapay yung kanyang step, yan o. Nakapitsapay paikot. Ito step din yan. Step. Step. Yan, sa approach niya, simple lang, makakaakyat siya ng tama. Mababali yung kahoy dito, tutumbok dun sa pader. Pero sa kabila, ito yung naging itsura. Yan o, pag akyat dito, kasi ito yung mga poste niya. May poste rin to sa kabila. Yan poste yung pinakadulo na yun, sa kadulo na yun. Pero pag akyat dito, kailangan paakyatin, pagbabaliin siya. Yan, ganyan yung itsura oh. Babali ulit siya dito. Tapos, bago siya akyat, papunta doon sa kabilang ibabaw. Galing naman dito, babali ulit. Okay, galing sa baba, akyat. 1 by 2 kasi ito, 1 by 2. Akyat. Pagdating dito, babali naman sa ganun itsura. Para yung kahoy na gabay, makaposisyon sa kanya pag akyat doon. Yan, ganyan itsura niya. Akyat siya doon. Yun lang. Bert, shout out ko muna sa Bert, oh, sa kasamahan mong si Richard. Foreman Richard. Manonood dito yon. Yan, ito yung itsura ng handrail. Yan, may kahoy din yung paakyat na yan, yung sa may niliha. Banda, may kahoy din yan. Ang gamit namin ay itong poste, 1 by 2. Ito, 1 by 2. Tapos siningitan siya ng square bar. Tapos 1 by 1 square bar. 1 by 1 square bar naman siya. Yan ang itsura. Yun lang. Maraming salamat.